Hello guys! Ang dami makopa oh. Kumakain ba kayo niyan? Grabe oh, ang dami. Mm, ang, da ang dami talaga oh. Ayan, gusto ko to eh. Ayan oh. Ano siya, hindi siya matamis kasi. Ayan oh, ang dami oh. Grabe, ang dami. Ang dami niya oh. Ang dami niya talaga. Ayan, ikot, ikot, ikot. Ayan oh, ang daming bunga. Diba? Ang dami niyang bunga oh. Hmm, dami, dami. Tapos nata, nala, ah, ano lang, ayan, dito lang sa kalsada. Hmm. Sa kalsada lang, natatapon lang.